Magandang gabi, mga kababayan. Narito na po ang inyong updated na weather report ngayong gabi at sa susunod na mga araw. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. As of Tuesday ng gabi, May 20, 2025, ayon sa PAGASA, patuloy na minomonitor ang isang low pressure area, LPA, na kasalukuyang nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, PAR. Wala na itong direktang epekto sa alinmang bahagi ng bansa matapos itong lumabas ng PAR kaninang 8 in the morning. Posibleng ito ay tuluyang madissipate o lumayo pa mula sa ating kapuluan sa mga susunod na araw. Gayunpaman, may inaasahan pa rin tayong mga pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa dahil sa epekto ng Easterlies at Intertropical Convergence Zone, ITCZ. Ang ITCZ ay kasalukuyang nakaaapekto sa malaking bahagi ng Mindanao at sa ilang bahagi ng Palawan. Dahil dito, asahan ang mga katamtaman hanggang paminsan-minsang malalakas na pag-ulan sa mga nabanggit na lugar. Maging alerto ang ating mga kababayan sa posibilidad ng flash floods at landslides, lalo na sa Mindanao, Palawan at mga bahagi ng Western Visayas tulad ng Negros Island Region. Sa Eastern Visayas, particular sa Samar, Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte, asahan din ang maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms dulot ng easterlies, ang mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko. Para naman sa nalalabing bahagi ng bansa, inaasahan pa rin ang mainit at maaliwalas na panahon, lalo na mula tanghali hanggang hapon. Walang nakikitang malalaking weather systems na maaaring magdulot ng tuloy-tuloy na ulan. Kaya't asahan pa rin ang mainit at maalinsangang panahon, lalo na sa malaking bahagi ng Luzon. At sa ating weather outlook bukas, Wednesday, May 21 for Luzon, magpapatuloy ang mainit at mahalumigmig na panahon sa Luzon dahil sa epekto ng easterlies. Kung may ulan man, ito ay dulot ng mga isolated thunderstorms na karaniwang nararanasan sa hapon o gabi. Ang temperature forecast sa mga piling syudad sa Luzon bukas: sa Metro Manila, inaasahan ang temperatura na mula 25 hanggang 35 degrees Celsius, sa Laoag ay posibleng umabot hanggang 33 degrees Celsius, sa Baguio naman ay malamig na nasa pagitan ng 17 hanggang 25 degrees Celsius, sa Tuguegarao ay makakaranas ng bahagyang mainit na panahon na mula 27 hanggang 36 degrees Celsius, sa Tagaytay ay inaasahang aabot mula 23 hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Legazpi ay nasa pagitan ng 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Visayas and Mindanao forecast, sa Visayas magiging maayos ang lagay ng panahon sa malaking bahagi ng rehiyon.
Sa Palawan, Visayas, at sa natitirang bahagi ng Mindanao, asahan ang improving weather conditions simula bukas habang patuloy na lumalayo ang LPA at humihina ang epekto ng ITCZ. Maaaring makaranas pa rin ng partly cloudy to cloudy skies at scattered rains and thunderstorms ang ilang bahagi ng Visayas at Mindanao, particular sa Zamboanga Peninsula, BARMM, Soccsksargen at Davao Region. Temperature forecast sa Palawan? Sa Kalayaan Islands ay bahagyang mainit na may temperaturang mula 26 hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa ay inaasahang mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Visayas, sa Iloilo ay posibleng umabot hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Cebu at Tacloban ay inaasahang aabot hanggang 32 degrees Celsius. At sa Mindanao, sa Zamboanga ay inaasahang mula 25 hanggang 33 degrees Celsius, gayon din sa Cagayan de Oro na may kaparehong temperatura, habang sa Metro Davao ay bahagyang mas mababa na mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa ating sea conditions, wala tayong nakataas na gale warning, kaya't inaasahan ang banayad hanggang katamtamang pag-alon sa karagatan. Maaaring makalayag ng ligtas ang ating mga kababayang mangingisda at biyahero sa karagatan. Sa ating 3-day weather outlook, para sa Thursday hanggang Saturday, inaasahan ang pagpapatuloy ng mainit at maalinsangang panahon sa Luzon. Kung uulan man, ito ay dulot ng isolated thunderstorms sa hapon at gabi. Sa Visayas, inaasahan ang patuloy na improving weather lalo na sa western at southern parts. Subalit pagdating ng Sabado, posible muling maranasan sa Eastern Visayas ang epekto ng easterlies, kaya't asahan ang maulang panahon sa Tacloban. Sa Mindanao, patuloy ang epekto ng ITCZ, kaya't posibleng maranasan pa rin ang maulap na panahon na may scattered rains and thunderstorms sa Metro Davao at Zamboanga City. Sa natitirang bahagi, partly cloudy to cloudy skies ang inaasahan. At yan po ang kabuuang lagay ng panahon sa ating bansa. Kung naging kapaki-pakinabang sa inyo ang weather update na ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-comment kung may katanungan, i-share ito sa iba, at syempre, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa susunod nating weather reports. Ingat po kayo lagi at magandang gabi.